Na ito po, sa ating studio ngayon, si Ginang Melanie Mahilom. Ang reklamo niya, yung kanyang kalibim na pulis na ayon sa kanya ay kinidnap daw po yung kanyang dalawang menor de edad na anak. Magandang umaga po sa inyo, Ma'am Melanie.
Magandang umaga po.
Okay, uh, sinabi niyo sa aming researcher kanina na pinapayagan niyo po si S P one Benito de Vera Junior nung kayo po'y magkahiwalay na live-in partner niyo po ito, no?
Opo.
Na pumunta doon sa bahay ninyo habang wala kayo para laruin yung mga bata kasi tatay din yon ng mga bata.
Opo.
Pero dumating yung araw na, na akala mo lalaruin lang mga bata habang namamalengke ka, pero itinakas na pala.
Opo.
So gaano nakatagal po si tinakas niya mga bata at kinidnap niya, sabi niyo?
Tatlong linggo mahigit na po. Kasi February fifteen po yung ginawa, yung nangyari po yun.
Wo- Okay, tatlong linggo na. So sa tatlong linggong yun, wala ho ba siyang pasabi, text, o...
Wala po, kasi wala po siyang binibigay number sa amin, sir, eh. Mula nung pinanganak ko yung mga anak ko, never po.
So balisang-balisa kayo, kayo ngayon sa kanya.
Opo, di po ako nakakain.
Hindi kayo pumunta doon sa presinto niya, sa Station nine, para eh, mag-usisa o kausapin yung mga kasamahan niya o hepe niya sa Station nine?
Kasi bago po ako pumunta sana doon, tumawag po ako isang beses, yung nakasagot po.
Dito sa Station nine.
Opo, nandun po yung ano, hinahanap ko.
Okay, sino nakasagot? Okay.
Pang umaga po hanggang hapon.
Okay.
Nung pupunta na po sana ako noon nung Friday, tumawag po ako ulit. Ang sabi po, wala pong nakadestino na ganyan ang apelyido pangalan.
Ah, dininay na.
Opo.
Wala daw. So parang nagtatakipan na sila.
Opo.
Sige, makakausap natin para mabigay yung kanyang side ang mismo inireklamong pulis na si S P O one Benito de Vera. Magandang umaga po, S P O one de Vera, sir. Sir.
Hello?
Magandang umaga po, sir.
Oo, magandang umaga din po.
Sir, si Raffy Tulfo po ito sa Aksyon sa Tanghali, sa Itimbre. Sir, andito po si uh, dati niyong uh, live-in partner, si Ma'am Melanie Mahilom.
Opo, opo.
Kinidnap niyo raw po yung kanyang mga anak.
Opo. Ano sa akin po?
Okay, kidnapping daw po yun ayon sa kanya. Dapat ho, eh, maisoli niyo po sa kanya ASAP. Otherwise, kayo ho ay pupuntahan ng pacer at kayo po ay kakasuhan ng kidnapping.
Ibinigay ko niya ng pusa sa akin yan, katunayan po, eh, eh, parang inihagis pa niya sa labas.
Okay, binigay mo raw.
Kaya nung kinuha ko yan, alam no niya, at nagdano ako sa barangay nung...
Okay. Sige, sa, san, sir, sir, sandali lang sir ha. Ah, babalik natin dito ngayon si Ma'am Melanie. Ma'am Melanie, sabi po ni uh, S P one, kusang mo raw pong ibinigay sa kanya, so hindi po kidnapping yon.
Hindi po. Kinuha niya po yan nung nakaraang ano pa yun, hindi pa po nag-ano yun, hindi pa po kami nag-away nun. Pero nung time na ho, nag-away ho kami, na iniwan ko yung pong bata po doon sa may kapitbahay naming dalagita para po mamalengke ako.
Yun po, pagbalik ko, akala ko, ang sabi po, nilalaro lang po, dinadala po niya sa malayo.
Okay. Sige. Ganito na lang po, S P O one, regardless kung yan po ay kusang ibinigay o hindi, hinihingi na po ng uh, inyong dating live-in partner dahil wala na raw po kayo, hindi na kayo magkasama, tapos ng relasyon ninyo, then it's about time na ibigay mo sa kanya dahil ayon po sa ating batas at alam mo to, pulis ka, eh seven years old and below, pag nagkahiwalay na po yung magkasintahan o mag-asawa, dapat po kustodiya sa babae. Tama po?
Opo, alam ko naman ho yun, kaya lang inaalala ko naman ho yung kalagayan ng bata.
Okay.
Hindi naman niya naalagaan gaano.
It doesn't matter. Wag, wag mo na pong problema yung kalagayan ng bata kasi wala naman nakalagay sa batas natin na kapag binigay yung custody sa nanay, ah, eh, kailangan mag-alala yung tatay sa kalagayan ng bata. Hindi po. Ibigay niyo po muna bago niyo isipin yung kalagayan ng mga bata later on. Okay, sir? Sir?
Hello sir, sabi po nung maghaharap-harap daw muna kami sa D S W D.
Sir? Kaya nga po, sir, pupuntahan po namin kayo ah, sa inyo pong opisina o sa bahay niyo kasama po Women's and Children's Desk, D S W D at barangay para kunin po yung bata sa ayon sa gusto niyo po. Okay, sir? Okay, sir?
Eh, hindi ko masasagot yan kasi sabi ko nung staff niya mag-usap-usap muna sa D S W D.
Hindi, sir, eh. Kasi hindi naman kayo kasal, number one.
Ba?
Hindi naman kayo kasal, number one. And then number two, eh ayaw niyo na talagang magsama kayo. And then number three, sabi ko lang kanina, hindi ko na ulitin, nasa batas natin, dapat yung kustodiya nasa nanay. Ngayon, pilit ka pa, eh pulis ka, dapat alam mo yan. Sabi mo kanina, alam mo yung batas. Eh kaysa naman, sir, eh.
Hindi, alam ko, alam ko naman ho yun. Kaso lang yung, ang inaalala ko, sandali po, ang inaalala ko kasi, yung kalagayan ng bata, ano naman mangyayari sa bata?
Kaysa naman, sir, eh, magkahiyaan pa, sir.
Hindi naman niya inaalagaan, ano naman, bilang isang tatay, ano naman mararamdaman, makikita mo yung anak mo na papabayaan.
Sir, let the D S W D worry about that. It's not for you to worry pagdating sa kustodiya at yung mga kalagayan ng bata at so forth and so on, yung mga concerns mo, D S W D na po yan. Kasi evaluate po yung D S W D yan later on kapag napunta na yung kustodiya sa kanya. Okay, sir? Okay? Kaysa naman, sir, eh, kaysa naman, sir, pupunta yung mga pulis sa bahay ninyo, mga kabaro mo, sa pilitan kukunin sa'yo, di napahiya ka pa. Di ba, sir? Okay, sir?
Eh, nasa sa kanila na kung kapilitan nilang kukunin.
Okay. So, kukunin po namin.
Pero ang masasabi ko, hindi ko pinapabayaan yung bata. Hindi ko din inaalis yung karapatan niya bilang ina.
Sir, alam mo naman namin, sir, hindi mo pinapabayaan kasi tatay ka nga. Sino ba naman tatay maging pabaya sa kanyang mga anak? Ang point namin dito, ibibigay mo yung kustodiya sa nanay dahil yan po'y nasa batas. Ang kulit mo naman, sir, eh. Mauubos lang oras namin dito, sir. Okay, sir?
Ah, uh, kailangan, gusto ko, ah, request ko lang po, may D S W D na kasama.
Okay, may kasama po. Huwag ka mag-alala. Kompleto po. Prosesong gagawin natin. May D S W D.
Kailan, kailan, kailan ang mapupunta yung D S W D?
Sandali lang, sir. May Women's and Children's Desk. Merong barangay. Lahat-lahat na. Okay? Kung gusto mo pa, pati yung lelo mong panot, sasama namin.
Uh, sige po.
Okay, sir?
Para maliwanag. Sige, ayaw mo maniwala. Akala mo nagbibiro kami. Tatawagan natin ngayon yung hepe ni S P one. Sige, eh, hepe, uh, ni S P one, si Colonel Wilson de Los Santos. Okay to, eh, commander ng Station nine. Uh, hepe, Colonel, magandang uh, umaga po, Colonel.
Ah, magandang umaga po at sa mga nakikinig sa inyo, sir, uh, Sir Raffy.
Opo. Si Raffy Tulfo po ito, sir, at kanina pa kayo na-monitor.
Ah, okay po.
Di ho ba tama yung mga sinasabi po namin dito, Colonel, sir?
Opo.
Opo. So,
Na medyo narinig ko po yung dulo ng usapan na yun nga, eh, kinukuha nung nanay yung ah, mga bata dun sa kay Sargento Rivera.
opo, opo, opo. Bata. Opo. Opo. So, sir, pakialalayan na lang po kasi pupunta nga po kami doon kay S P one. Uh, siyempre, pati ho kayo with your uh, uh, tulong, kasama D S W D, uh, barangay, uh, Women's and Children's Desk para ma-turn over na po sa nanay yung bata. Okay, Colonel, sir?
Opo, opo. Ah, pag-usapan po yan at ah, ako na rin po ang ah, kakausap ko rin kay ah, Rivera at ah, ipaliwanag natin maigi sa kanya baka hindi lang may mga hindi lang may mga aspeto siguro hindi pa siya naiintindihan.
Opo. Opo. Sige po. Yes, sir. Yes, sir. Maraming maraming salamat po, Colonel De Los Santos. Magandang umaga po sa inyo, Colonel.
Ah, magandang umaga po.
Thank you po. Solve na po yan. So, uh, i-schedule po natin yung pagpunta natin doon sa uh, istasyon. Si Colonel makiusap dalhin doon bata sa istasyon kasi hindi natin alam kung saan bahay ni S P one, kasama D S W D, barangay, lahat-lahat.
Opo. Opo.
By Monday, nasa inyo na yung bata. Okay?
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.